Ang hawak po natin dito ay wiper linkage ng pang Toyota Hi Ace. So kung may Toyota Hi Ace po kayo ay baka po para sa inyo ang video na ito. Pero bago muna tayo magsimula ay panoorin nyo kung paano natin to binaklas at kung paano ang itsura nito nung gumigiwang-giwang siya. Meron na naman tayong panibagong fabrication.
<laughs> Pod-pod eh. No, kailangan.
Ate ka na yun eh. <laughs> Okay pala eh. Ay.
Dapat to tanggalin ito. Plastic lang naman yan. Para makita natin to.
Hindi naman laman. Ngayon, nabudbud. Ah.
Alam buong kaya mo na yan. Nakita ko nang gagawin mo dyan.
Ano, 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 ha?
Secret.
Ano, sigurado ka?
<laughs> Oo, kaya mo yan.
<laughs>
Yakang-yaka mo yan, pre.
Aloy yata kasi pre, no?
Bakal eh.
Ito.
Ito ang aloy.
Oh.
Nababaklas pala siya, oh.
Oh.
Ito. Ito. Baklas na. Ito. Saka dito.
Ano ko? Ay, nasipang na sa kabila. Noong una, ang plano sana namin dito ay lagyan lang ng pampasikip sana yung butas. Kaya lang ang nagiging problema natin ay medyo malaki na yung nabawas dyan. So, ang naging, ang nabuo sa isip natin ay palitan na lang natin hanggang dun sa may dugtungan. Okay, simulan na natin. Let's go! Inipit na muna natin dito sa may gato. So, ang magiging kwan natin dyan ay kukunin na muna natin yung mga tapat ng mga butas. O, tapat na naman ng mga butas. Yung tapat nitong butas na to ay lalagyan natin yan ng flat bar na may tornilyo para just in case na maputol na natin yung Yung alloy na yan ay meron tayong basehan kung saan natin itatapat yung lalagyan ng mga butas. Ayan, butas na naman. Ayan, tayo butas yan. Yan, may tornilyo tayo dyan. Ilalagay natin yung flat bar na may butas dyan sa may goma na yan para dyan natin uh, i-spot yung punduhan natin para hindi magbago yung mga butas. So, kung saan natin tatapat yung mga yung mga axle-axle niya, kung saan natin itatapat yung mga tornilyo-tornilyo niya. Ayan. Diyan natin i-spot ngayon dito sa may gato para mayroon tayong punduhan. Ito nga palang kapirasong bakal na hawak natin ay shoot natin dun sa may napudpud na parte. Saka natin i-spot para pag nakapabrikit na tayo ng tubo para dyan ay madali na lang siyang isushoot dyan. Yun na yung pinakabasehan natin para makuha natin yung posisyon niya. Saka natin puputulin na at tatanggalin na yung alloy. At syempre tatanggalin na rin natin itong goma. Yung goma na yan tatanggalin natin at ibabalik natin dun sa may butas na flat bar para yan din ang magiging basehan natin dun sa ipapabricate natin para dyan. At ito nga yung gagamitin natin na stainless na tubo para dyan sa papalit natin dyan sa bakal na yan. Dyan natin siya shoot. Ayan, kung nakikita nyo yan. At syempre hindi mawawala yung kapares niyang tubo para naman pangdoble natin at para maging matibay naman siya. Ayan, isusot natin at swak na swak nga naman talaga yan. So yan ang pagdudubli natin para magamit natin na ilalagay doon sa may bakal na yan. At ito nga ay dinubli at winilding na rin natin. So ang gagawin natin ay lilinisin na lang ng konti para may salpak na natin doon. Eh, ayos? <laughs> Kontratahin natin lahat yung ganito ng banyo doon.
Pwede.
<laughs>
Pwede yan.
O kaya po may ganito, ito na yung magsisilbing bearing niya.
Mm-hmm.
Para madulas, para walang pudpud na mangyari. Napansin kasi natin katry mo na alloy yung nakakabit, so mas mabilis siya mapudpud ikumpara doon sa stainless. Kaya stainless yung ginamit natin na pang bushing dito kasi mas madulas ang stainless. At papabrikitan din natin yung pinaka-same bearing na stainless para naman mas madulas siya, lalo na kung malagyan pa ito ng pang-lubricant. So sana po sa makakapanood po ng videos, lalo sa parting ito, sana po ay mag-comment kayo para malaman natin kung tama ba yung idea natin na uh, stainless na lang yung gamitin at saka lagyan siya ng pinaka-same bearing para mas matagal yung pudpud. Pwede po kayo mag-comment kung tama po ba yung idea natin to. So sa parting ito, ito nakapabrikit na tayo ng flat bar na stainless para dun sa rubber stabilizer. Yung pinaka-holder niya, ikakabit na lang natin yan. Yan yung ginagaya natin, yung alloy. So okay naman yung napabrikit natin, so ikakabit na lang natin.
At dito naman sa parteng sinusukat natin dyan, ang gagamitin natin dyan ay matabang shafting na stainless. So yan, sinusukat na natin, may pabrikit na rin natin yun. Yun yung dudugtong dun sa may dulo. Yun yung may ispat na natin para magaya na natin yung dati niya. At para minsanan yung paglilinis natin, isunod na rin natin gawin itong kabila. Ah, yung ginamit natin dun sa una, yun din yung gagamitin. At saka nakapagpabrikit na tayo ng ilalagay na rin dito sa may pinaka-bushing niya. At saka yung shim bearing na ilalagay natin ay nakapabrikit na rin tayo. So mas mabilis na natin lang itong gagawin, same process pa rin. Ang matagal kasi naman natin na ginagawa dito ay magpabrikit ng mga dapat nating ipabrikit katulad ng bushing. Yung bushing kasi kailangan pa natin kunin talaga yung sukat at saka yung shim bearing dapat eksakto talagang ipabrikit natin yun para mag- madulas, para maganda yung ikot nitong ilalagay natin.
Nakakatuwa
Lang talagang isipin dahil pagdating sa mga bagay nito, ang laki ng mga tiwala nila sa atin. So hindi naman natin sila pwedeng biguin. Katulad nitong si kumpare ko at best friend ko ay talaga naman sa atin talaga siya pumupunta. At kahit kantayran na tayong ipabrikit ng mga bagay nito ay talaga namang binibigay natin yung the best natin. At dito nga ay natapos na tayo, so tatanggalin na natin siya sa pagkakapundo. Ayan, nahugot na. Yung naiwan dyan ay yun yung tinatawag kong shim bearing. Yan yung pinabrikit natin na dapat eksaktong eksakto lang para maganda yung ikot. Siyempre, katulad ng dati, kapag natanggal natin, ay lilinisan na natin siya. Same process pa din naman yung paglilinis natin. Papadaanan muna natin kung yung medyo mabulto yung pagkakawelding natin. Papadaanan natin ng yan yung bato na tinatawag natin para medyo mas magaspang. Mas malaki kasi yung bawas dun sa welding natin kapag bato yung ginagamit natin. At kung medyo pumino naman na yung pagkakawelding natin at medyo makinis-kinis na rin siya, gagamitin naman na natin ng flap disc. Yung flap disc ay yung medyo mas pino yung talim na pwede na rin natin pampakinis, pero gagamitan pa rin natin siya ng buffing red. Ito yung ginagamit natin, buffing red. Yan yung pampakinis natin.
At saka hindi na natin to kailangan padaanan pa ng buffing pad dahil nasa loob naman siya.
At ito nga ay natapos na tayo, so isasalpak na lang. Itong nasa kamay natin, ito yung tinatawag nating sim bearing na pinabrikit natin. Ito yung magsisilbing bearing dun sa pagitan ng bushing at saka nung pinaka shafting ng linkage. So isasalpak na lang natin at sisiguraduhin naman natin na lalagyan naman natin yan ng pang-lubricant. Katulad ng grasa yan. Lalagyan natin yan ng grasa para maganda yung ikot.
Susukat, susukat ng pantry ah.
Tapos may lock yan pre, diba?
Oo, nasa yung lock niya? Okay na lang natin, no?
At talaga namang inabot na tayo ng gabi ka-try mo. Akala namin ay dito magtatapos yung mga yung ginagawa namin. Akala namin ay pagkasalpak nito ay okay na. Dahil sa gabi na ay napasugod na rin si nanay, pati siya ay nag-aalala na rin dahil hindi pa natin natatapos yung ginagawa natin. At yung inakala na nga natin natapos na ay hindi pa pala dahil magkakaroon pa rin pala tayo ng problema pag sinalpak natin. Nung isasalpak na natin ay nagkakaroon nga tayo ng problema at yung pagkakabalik pala natin ng motor ay baliktad. So inayos na naman ulit natin yung pagkakalagay. At nung maayos na natin ay syempre sinalpak ulit natin at ito na nga ay uh, okay naman na yung kinalabasan. Maganda naman na yung pagkakalagay natin at functioning na siya. Hindi na siya yung tumatama.
Yes, hindi mo.
Legit, legit.
Legit. Papatay ko mo, ha.
Okay na. At yun nga ay okay natin, sasalpak na sana natin yung wiper. Ang naging problema na naman natin ditong wiper na to ay hindi na naman mag-function ng maayos. Imbis na magpataas yung pagkaka-wipe niya, pababa naman yung nangyari. Ayan, nagpababa. Ang kulit no? Yung feel na feel mo na sana testingin yung mga bagay na ginawa mo, kaya lang nagkakaroon pa rin siya ng palpak pagdating sa dulo. Ah, okay, fine. Okay na. Kaya napilitan na naman naming baklasin at i-adjust yung wiper ng medyo mas mataas. So dito in-adjust namin yung wiper at tiningnan namin talaga yung kung ano, paano siya mag-function. So ito nga siya at okay na. So ang nangyari talaga dito ka-try mo, yung pagkasalpak natin tong wiper, masyadong mababa pala yung pagkaka-adjust natin dyan. So dapat pala mas mataas siya para pag inon, medyo may konting pababa siya saka siya tataas yung pala yun. Kaya pala pag pagkababa niya naglock na siya, hindi na siya makakataas. Kailangan pala talaga na mas mataas ng kaunti. So ito okay na nga siya. At syempre ito na ang kumpare natin. Ay nako naman, ay tuwang-tuwa naman na talaga. Ito na.
Sa try mo lang, magagawa yan. <laughs>
<laughs> Okay, let's go.
Punta na kami, gabi na.
Sige ba, ingat.
Bye-bye. Martes na tayo magkita umaga.
Ah, sige.
Bye po. Kung ano yun?
Ingat-ingat kayo.
Sige.